Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may tatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malayo at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. At sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat at Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga uh, baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magatubiling pindutin ang subscribe, like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakaloob ko po at ituturo ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot na sa espiritual at physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot na mga orasyon na dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan, gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang, palagi po ninyong isapuso't isipan, panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan, at huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay, at ito'y makalaking kayamanan sa langit, pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang kabutihan. Magkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Uh, bago ko po umpisan po ay shoutout muna kay uh, Berlindo Paliso, Bike Tayo Commented, uh, Shirley Royola from Bicol, Ryan Abisti, Unix Bin Nadine, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Ochili, Tinet Ron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Lucia uh, Shapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Raulita Shi, Arching Camacho, Marcel Placido, Lipimia Felipe, Elmay, Triple E Commented, Marina Arangis, Luli Cayago, Joan Bibbs, uh, Nugits, uh, Jillian Jake Bulbider, Lucino Borja Inarpic, Mucha Hunters, Nathan Bert Commented, Maylin Lumampo, Ali Mercadias Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner eighty-three, Arnold Francisco, Apollo Landipio, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cute, uh, Cutie Takan, Inday Sali, Coco Jean, Cecilia Cruz, Meljam P B Porok, Tani Gianan, Joseph Lacada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, uh, Martin T V, Old Dude T V, Karen Campo, Jubilin Nugano, Shani, Alin Ramos, Prabiag, Isha Pilar, Pagkagat ng Dilim, E D C Commented, Luyang ninety-two Tiger, Maruka, Kalaripio. Sa mga taong di po nakakalimutan po mag-subscribe, shoutout po sa inyong lahat. Sa mga baguhan po, shoutout po sa inyo lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ay yung orasyon ng Atardar sa Cabal, Hiwaga ng Pangasinan. Uh, sa mga wala pa pong puder, uh, magdasal po ng isang ama namin, Aba Ginoong Maria, uh, sumasampalataya. Ito po inusal sa isip at didib, iip po sa dibdib yung isang basong tubig at inumin po. Ito po yung magagamit po sa uh, uh, kagipitan po, sa pang nanggagamot po kayo, lahat po. Uh, halimbawa may kalaban po kayo na uh, makuan po, mabisa po ito na gagamitan po. Uh, hindi po tatalab po yung uh, patalim sa inyo kung uh, gagamitin po nyo sa maayos lamang po na pamamaraan. Ito po ay napakabisang kuan ng atandar, atardar na sa cabal, Hiwaga ng Pangasinan. At kung may poder na po kayo na inyong ginagamit, na dinidebosyon nyo po, nagdasal po kayo, i-direct nyo na po ito sa mga naniniwala lang po. Uh, sana po gamitin mo yun sa maayos na pamamaraan at huwag pong ipagyabang. Pag gumagamit po kayo ng mga itong mga bagay po, ay isa po sa isipan po at tiwala po sa ginagamit po yung mga orasyon. Uh, magdasal po ng isang ama namin sa mga wala pong poder, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya. At sunod po yung orasyon ng uh, tatlong bisis po na usalin po sa isip lang po, iipos sa dibdib at isang basong tubig. Narito po ang orasyon. Sanctus Deus Virus Matam Mitam Lumayus Bernabal Cruz. Sanctus Deus Virus Matam Mitam Lumayus Bernabal Cruz. Pwede po yung mag-cross po kayo o banggitin nyo lamang mga cross. Uh, Sanctus Deus Virus Matam Mitam Lumayus Bernabal Cruz. Tatlong beses po, usalin po sa isip lamang po at iipo sa dibdib ng tatlong beses at iipo sa isang basong tubig ng tatlong beses po at ito po iinumin.
Ayan po. Uh, uh, sana po naintindihan po yung lahat po ang aking mga binabahagi dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Uh, huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Uh, pakipindot mo rin po yung bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na video. Uh, shout out po sa inyong lahat. Sa mga baguhan po, shout out po sa inyong lahat. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hiwaga ng Pangasinan lamang po. Maraming maraming salamat po.